So, what's up sa inyo mga ka-fake friends, no? So, today is magdidilig lang naman tayo sa ating siling labuyo. Alright, samahan nyo ako dito. Gagamitin natin ngayon is itong ating organic fertilizer na sobrang baho. Hmm, dami ng langaw dito. Ang gamit natin na organic fertilizer is yung pure malunggay. Tapos nilagay natin sa tubig. Ano siya dyan? Isang buwan. Yan, isang buwan na yan. So, sobrang baho na yan. Iwan ko kung mabubuhay pa ba yung sili ko dito. So, ito yung mga siling labuyo ko. Patingin ko sa inyo. Ayan! Yan. Laki na yung mga bunga niyan. Oh, di ba? May sili pa dito. Tapos, marami pa dito sa taas. Yan, oh. Yan, puro sili yung nandyan lahat. Akyat tayo dyan ngayon, oh. Dali natin tong napakabaho na organic fertilizer natin. Right, right! So, ito yung kaibigan nating Miming, oh. Ito. Hmm. Ito si Rek Rek. Yan. So, inaalagaan talaga natin ng ating mga sili, no? Yan, oh. Yan. Tapos, pag mahinog yan, no, maunahan tayo ng pag-harvest, no? Hmm. Pakain ko talaga tong, painom ko talaga tong, ano, ito. Right, dito tayo sa taas. Hmm, baho. Alright. Dito lang pala to sa taas namin. Taas ng bubong. <laughs> So, time-lapse muna tayo kasi diligan natin. Tapos pakita natin yung view dyan, no? Alright. Let's go! So, ayun. Tapos na. Ganun lang kadali. <laughs> So, isip-isip muna ako, no, kung anong ini susunod ko na video, no? <laughs> Magano na ako, YouTube ba YouTube? U G Tube. <laughs>
YouTube. Allah, igit-igit ng giring oh.
Are we all that we're left to be this way?
I'm afraid I don't know if we can change. Mm. When the late nights hit like medicine, knocks me down when the feeling kicks in. Feel the heat, adrenaline.